Hello, magandang araw po sa inyong lahat mga abyan. For today's video mga abyan, pag-usapan natin itong nangyayari sa ating mga inahing manok kapag dumarating yung pagkakataon na sila ay nagiging broody na mga abyan. Ano yung dapat natin gawin mga abyan para mawala yung pagiging broody ng ating mga inahing manok, ano mga abyan? Kasi dahil tayo po ay gumagamit ng incubator mga abyan, kapag na-reach na nila yung itlog na naiitlog nila mga abyan, ay nagiging broody sila mga abyan, ano. So dahil dito sa ating breeding pen number 2 mga abyan, ay mga asel yung ating binibreed dito. So ang mga asel kasi ng mga manok mga abyan, o yung mga huluwano na manok ay umaabot sa pagkakataon na pag na-reach na yung kanilang itlog na dapat nilang iitlog, ay nagiging broody na sila o maglilimlim na sila mga abyan, ano. Yung ating mga inahin dito, naglilimlim sila mga abyan, ano. Ayan, no. Pero wala naman silang itlog. Wala silang itlog mga abyan. Ganun din dito mga abyan, naglilimlim sila. At ang linilimliman nila ay fake egg na yan mga abyan. Kasi yung mga itlog nila mga abyan ay kinulikta natin at doon natin sa incubator, in-incubate natin mga abyan, ano, para maiwasan yung madumihan nila. At dahil nagpaparami tayo mga abyan, ano, so mas mabilis kung sa incubator natin ipahahatch yung mga itlog nila mga abyan. So ang gagawin natin mga abyan para mawala yung pagiging broody nila mga abyan, ay naghanda tayo dyan ng tubig, papaliguan natin sila at nang sa ganon mawala yung pagiging broody nila mga abyan. Tara! So bali tatlong ahin ito, tatlong inahin mga abyan, ano. Mga asil pure ito mga abyan, at ang mayroon ditong Pakistan Minwali na bloodline mga abyan. So kailangan nating paliguan, ayan mga abyan, ano. Balik na natin. Ito naman yung ating pangalawang inahin mga abyan, ano. Ayan. Ito naman mga abyan.
Ayan, mga abyan. At ito na yung ating pang number 4. Ayan, apat na sila. Ayan, tapos na mga abyan. At yung ating mga asel na hen mga abyan ay bali 6 pieces yan mga abyan, 6 pieces. So andito yung dalawa. At ayan, at yan po ay nangingitlog mga abyan, ano. Ayan, may itlog siya. May itlog siya doon sa kanyang pugaran. At hindi natin kailangan anuhin yan, paliguan dahil hindi naman siya naglilimlim o hindi naman siya broody. At ito naman, ito pa yung isa nating ayan oh, mga abyan, sa itsura pa lang nakakatakot. Yan, maganda yung lahi nitong ganitong asel. 3 kilos hen. Pagka na-crossbreed mo yan dito, pag na-breed mo yan dito sa ating King Arthur bloodline, ay siguradong malalaking manok yung mailalabas niyan mga abyan, ano. So ayan mga abyan, sana ay mayroon akong na-share sa inyo sa video ito, sa episode ng aking vlog na ito mga abyan. So ayan mga abyan, magkita-kita po tayong muli sa mga susunod kong video kung loloobin ng Panginoon. Hanggang sa muli, pag-ibig.